Agunyas sa Hacienda Luisita. Panata sa mga welgistang manggagawang bukid at magsasakang minasaker noong ikalabing anim ng Nobyembre dos mil kwatro. Walang kampanang kumalembang ng panangis, ng kayo'y paslangin ng mga pulis at sundalong bayaran na naghaharing uri. Kalasti lamang ng gatilyong humaplit sa balang inip na inip sa baril ng mga berdugo. Walang dalangin pumulas sa bibig ng mga matronang paladasal tuwing nobena kay San Isidro Labrador. Buntong hininga lamang ay nabawasan din ang bilang ng mareklamong magsasakang kasabwat ng mga N P A. Walang benditang tumigmak sa amoy lupang bihis ng mga welgistang humingi ng dagdag sa nuwebe singkwentang lingguhang kita. Dugong pumulandit sa dagsa ng bala, laway na tumalsik ng hatawin ng transyon, plemang idinahak ng Panginoong may lupa. Hindi kalembang, hindi dasal, hindi bendita. Ang dala ng ipo-ipong nagpupuyos sa mga dalistis ng Sierra Madre, napapatag sa mga tubuhang Cojuangco at sa mga kamalig at pabrika ng asendero. May titis na nagliyab sa dibdib ng bawat isa sa amin. At ang mga dila ng lagablab ay sasanib sa ipo-ipong dumarating. Hahawanin ang lupaing sasaksi sa itatanim naming lipunang malaya at hindi na paaapi.